Isang nakakagulat, ngunit hindi na rin bago sa publiko ang inamin ng Bulacan First District Engineer Henry Alcantara, na minsan ay padalos-dalos siyang pumirma ng completion certificate para sa isang proyekto ng D P W H. Sa kasong ito, tumutukoy ito sa fifty-five minutes na flood control project sa Baliuag, Bulacan na mismong nadiskubre ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi pala umiiral. Kung tutuusin, ito ang klase ng kapabayaan na matagal nang isinisigaw ng mga ordinaryong Pilipino na ang ating buwis ay ginagawang laruan ng ilang tiwaling opisyal. Ang mas masakit, pumipirma sila ng papeles nang hindi man lang nagsasagawa ng masusing due diligence, na para bang maliit na bagay lamang ang bilyon-bilyong piso na mawawala. Hindi na rin nakapagtataka kung bakit patuloy ang pagdami ng mga substandard projects sa bansa. Halimbawa, bukod sa naturang ghost project, mismong ininspeksyon din ng Pangulo ang ninety-four point six meter substandard river protection structure sa Calumpit, na muling aprobado rin ni Alcantara. Sa madaling salita, hindi lang ito isang beses na pagkakamali, ito ay pattern ng kapabayaan at posibleng katiwalian. Dito natin nakikita ang malaking kaibahan ng pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Noong siya ang nakaupo, hindi uubra ang ganitong klaseng pag-amin. Kung maaalala, mahigpit niyang ipinatupad na ang mga opisyal na mapapatunayang sangkot sa anomalya ay agad na tatanggalin at kakasuhan. Walang palusot, walang paligoy-ligoy. Kaya para sa mga pro-Duterte, malinaw na ito ang patunay kung bakit kailangang magpatuloy ang Duterte brand of leadership. Disiplina, accountability, at malasakit sa taumbayan, iyan ang kulang sa kasalukuyang administrasyon. Ang pagbibigay ng excuse na padalos-dalos ay malinaw na insulto sa bawat pamilyang Pilipino na nagbabayad ng buwis. Ang pondo para sa flood control projects ay hindi maliit na halaga. Ang bawat piso ay para sana sa proteksyon ng mga komunidad laban sa pagbaha. Ngunit dahil sa kapabayaan, bilyon-bilyon ang nasasayang habang ang mga mamamayan ay patuloy na nagdurusa. Sa huli, ang tanong ng taumbayan ay simple lamang. Hanggang kailan tayo magtitiis sa mga ganitong klase ng opisyal? Kung seryoso ang pamahalaan laban sa korupsyon, dapat walang palusot. At kung tunay na malasakit sa bayan ang hanap, malinaw na ang Duterte style of governance pa rin ang sagot.